Ito ang Budol Ride. Walang yaya si Bagsit, sabi titignan niya lang daw yung ilog. Ano tong nangyayari ngayon? Yan, ano yan? Nakapantalon ako, lumulusong ako sa ilog.
Pantalon tayo.
Yan, anong tawag sa mga yan? Mga budol. Woo! Ito ang tinatawag na walang plano-plano.
Umalis kasi ako talaga lagi.
Lagi ako naka-boxer.
Dapat pala nakaganyan na ako, naka-boxer short.
Ako, hindi kailan ako hindi.
Okay, boxer.
Woo!
Ino, ino, in-order ko na ganito lagi.
Huwag ka na magsisi, masaya na.
Boxer, di ba boxer brief to? Hmm.
Oh, boxer brief yan, sir.
So yun. Yun na lagi yung in-order ko.
O, ayan o. Ayan o, puta, nadaanan lang yung ilog na yan.
Mm.
Oh, ayan, ayan, oh.
Ah, eto na. Tayo, nakapantalon ako, napaligo niyo ako.
Ayan. Sira ulo to si Michael, nakapantalon, nag-umpisa eh. Ito pa si Munoy, nakapantalon, lumusong eh.
Ay, puta kayo, biglaan ang ligo.
Oh, eto. Ayan oh. Yun oh, puta, sexy.
Biglaan ang ligo.
Mukhang thirty.
Huwag kang pahuhuli. Ubus talaga yung pit mo sa loob. <laughs>
Woo! Narito tayo ngayon sa ilog ng D R T. Sa tabi-tabi!
Sa tabi-tabi.
Woo! Sabi, sabi.
Wala pang sabon.
Woo!
Wala nga lahat.
Wala, puta.
Walang banlawan.
Walang banlawan to.
Walang banlawan to.
Kaya makate.
Hindi, dito, may, may maliwanag dito.
Pag, pag nakate tayo, ibig sabihin, oo.
May madumi.
Dito, banda rito, may malinaw.
Mas malinis pa nga to kaysa sa bakas eh. Sa bakas may diaper pa eh.
Oh, ito, dito, malinaw, oh.
Ah.
Hindi, ang problema kasi nito yung,
Ay, pinakita yung
Malinaw, oh.
yung di ba, mga dami, di ba?
bakas, grabe tao.
Ah, dami na.
Yung nag-ano yata.